Ayun guys, nandito kami sa may General Nakar. Ayan, nandito kami sa ilalim ng tulay. Ayan, maliligo kami sa ilog. Ayun doon naman, yun yung dagat. Ayan. Sarap. Ayan guys. Maliligo kami sa ilog. May dala kaming kilawin. Saka dala kaming buko. Ayan guys. Sarap sa probinsya. Kaya susulitin namin. Ayan, sa General Nakar kami guys. Dito kami nakarating. Sinulit namin ang aming maikling bakasyon. Ayan guys, so sarap. Ito kami sa ilalim ng tulay. Ayan, ganda ng view. Ayan, yan yung view mo guys. So, kabila, bundok. Ayan, yung kabila naman ay dagat. Ayan, may mga bangka pa oh. Oh, galing ng isda. May floating cottage pa pala doon ah. <laughs> Ano?
Sa kanila na yan.
Sarap. Ayan guys, oh, pati kalabaw nagsiswimming. Ayan. Sa ilalim sila ng poste ng tulay. Haba ng tulay na to. Ayan guys. Ayan, may mga naliligo na doon, oh. Wow, sarap. Ay, kalabaw. Sarap ng ligo. Ayan, dito muna kami magsiswimming. Guys, ayan, sarap. Ayan. Ano, mga kasama ko guys. Gano'n kami kunting pika-pika. Tapos pag medyo nainitan, tana kami sa ilog. Liligo na kami. Di ba tayo nilang kalabaw dyan? Baka mo yung kalabaw, oh. <laughs> Dapat dito banda, oh. <laughs> At saka malayo tayo doon sa ilog, eh. Dito tayo banda. Para malapit sa ilog. Lipat kami ng pwesto, guys.
Dito, dito. Para malapit lang ito sa ilog. Eh, sarap. Yan. Wow, sarap.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. This